Ito na naman. So, shout out sa taga-Tagisan. Ayan, yan na naman. Ito na naman po kami ngayong araw na ito. So, kahit pa paano ay paldo. Kahit kakaunti, paldo pa rin. Laki pasasalamat po natin at uh, araw-araw tayo ay may blessing. Kaya kahit paunti-unti, okay na po yan. Ang mahalaga ay meron. Huwag lang wala. Sa laki po ng konsumo ngayon. Dahil yung ilawak ang pinupuntahan namin. Bali yung apat na uh, krudo ang kinukonsumo. Apat na galon na thirty-four liters. Ayan, so malaki ang gastos. So yung konsumo pa ng makina. Ayan, bahagi pa ng tao. So mura ang isda ngayon, halos na ano lang ng fourteen ang isang box. So apat na box. Okay. Mga kaibigan, so maraming maraming kay shout out sa mga kapitbahay natin doon sa Proper Bansud. Okay.
Shout out sa inyo lahat.
Yan, shout out. So shout out sa mga kasama natin mga ngurakot.
Malulupit.
<laughs> Ang malulupit, malupitan gumalaw. Mm. Yan ang malupitan gumalaw. Ito, nakapwesto na naman. Si Kapanga. Ayan o, sa dami na naman ngayon. Yan, shout out sa may-ari ng buya na naman. Naulihan namin na nakaraan. Koy Koy, ayan, meron na naman. May kabahagi na. Oh, shout out sa mga ano dyan, nagawa ng sibol namin dito sa Proper Bansud. Okay. Ayan, so andyan na naman tayo sa parte ng pagsasalok ng isda. Ayan na naman. Alam nyo naman, pagdating doon sa tabna, kanya na yan. Pre, yung isang sigba, pre! Pre, Brundo! Do! Ang lalaki. Oh. Ang lulupit. Okay. Oh!
Anim, anim, anim.
Ang lupit niya talaga, lupit. Galawang malupit na naman. Ah, Jumar. Kaya ko lang nagsampa. Mamaya na ikaw magsampa to eh. Hmm. Si Jumar. Yun, may kamot na sa baba.
Ano lang pa ko?
May kamot, oh. May panga.
Ay, pre, pang oy, pang oy, pambigay sa ano yan?
Oh, pakoy. Okay.
Followers.
Nakakahiya.
Pambigay sa followers.
Ayan po. Uh, sa animing box lang, o lima. Okay. Tira. Isa, oh. Uh. Ah, isang box pa lang, nasalok. Okay.
Putol yung dulo.
Ito, yun, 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 yun.
So, ang bagal ang galawan. Ang daming titig ni Jomar, oh. City. City Media. Ang putang ina. Putang ina. Nagalaw na naman. Meron pa rin dito. Oh, ay dami talagang tao. Pag ganitong panahon, talagang pag may pahuli, eh, ang daming tao. Oh, yan naman. Kaunti lang, kaunti! Hmm. Yun, yun, yun. Dumalas ka pa nga. Yun, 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 yun. Dumalas ka pa nga. Talaga, nagalaw na naman ng malulupit. Nagalaw na naman. Sunggab, sunggab, sunggab. Sunggab, sunggab. May sunggab dyan, may sunggab.
Okay, sigpaw.
Lalay.
Eh, oh, wag niyo ubusin, wag ubusin, wag ubusin.
Opo, opo.
Oo.
Mataas yan. Baba, baba.
Wag ubusin.
Sandali, sandali.
Taasan sigpaw, taasan sigpaw, taasan sigpaw, taasan, taasan.
Lang. Kasi sigpaw.
Taasan sigpaw, taasan.
Teka, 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 teka. Ma, ma, ano, teka.
Taasan sigpaw, taasan, taasan. Oh, sahode ang tab, sahode, sahode agad, sahode.
Pa dyan sa...
Sahode, sahode. Sahode yung tab, sahode.
Teka lang.
Para masahod yan ay.
Huwag niyo ano, baka umustos yung isda.
Ay, luya, masakit din yan. Eh!
Pasabi sa pa.
Okay, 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 okay. Oh, subay, subay.
Ano, di.
Ano na, eh,
Uy!
Tanggalin kamay mo dyan. Ba't nandiyan ba kayo?
Ay, ang dami. Ang daming magugulo. Ah, ang daming magugulo.
Dalawa pa lang, patatlo yan.
Ubos, ubos, ubos.
Wala, ya, tatlo, ah, apat na box lang yan. Wala na, yo. Wala na. Ang daming tao, kagulo.
Wala plastic yan?
Kaya, kaya. Tagali, tagali.
Oh, bagting, bagting. Okay, oh, isa, oh, isa. Ay!
Binigay ito ha.
Sige, ito.
Yelo, yelo.
Wala, apat na tab lang, apat na tab. Wala na doon.
Ay, wag na ubos, madami.
Oh, tama na, tama na.
Taas ang sipaw, taas.
Pinapitawan kasi yung tangkay.
Ano ba kayo napos dito sa Sipaw, ano? O, uh, dapat lang.
Hindi naman kinawag ng sigpaway. Palit din eh, palit eh.
Ayop na yan.
Dahil na.
Palit eh, sigpaw.
Gulong-gulo, gulo-gulo.
Ikaw? Wala na?
Ilaya si yung cellphone!
Wala, istere daw.
Oh, subo yung tab.
Ay, ikaw nang kakapit ito, huwag mong bitawan.
Uy, wag ka kapit eh. Tama yan.
Bitawan, maiwan ka na dyan.
Bitawan ninyo yung Bitawan nyo.
Lima. Lima.
Apat, apat, apat. Apat lang. Apat lang muna.
Lalagyan ng yelo dyan sa paalim. Sayang lang yung yelo dyan ilagay.
Pwede ilagyan.
Ilagay mo daw konti para mapuno.
Oo, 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 oo.
Wow! Tampo na lang.
Oh, kapit si Pao, huwag niyo abitawan ng puno ng sipaw.
Wala na itong yelo.
So yun, maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa ating uh, page at YouTube channel.
Huwag mo muna yung yelo dito.
So maraming maraming salamat sa nag-share, maraming salamat sa nagko-comment.
Huwag lalagyan nga.
So pakisend po ng star, yung madaming madaming star.
Wala to.
Yung sabaw na lang ng yelo.
Huwag lang ho star yung suntok at maabutin talaga ng star.
Marami kaninang laman eh.
Tatlo binigay sa akin isa.
Hmm.
Nanga.
Up. Diba, diba?
Yan, nakakaunti na.
Up.
Ah, kaunti na. So halos ano lang,
One.
limang box lang.
Nakalima na pala, oh.
Atras mo na yan.
Wala. Sampo, sampo. Sampo yan, sampo.
Okay.
Ay, dami na tao.
Pilipit na, pilipit na, pilipit na.
Pilipin na, Mil. Pilipin na, Pilipin na yan.
Daw kasi, ano yun?
Babay na agad yung tab, uh, ano? Mil, oo.
Hindi. Hindi, dapat ilagay na ito sa isang stop para dito na lang pamigay.
Ay, ko, putang ina mo! Ay, ay, ina mo!
Oy!
Ulo, ulo, ulo.
Putang ina mo ka!
May yelo na lahat.
Ah! May pinitik mo!
Pagawa do.
Oo, lagay dyan o. Oy!
Ina mo!
Yung isang tab dito oh, para dyan na lang magpamigay.
Gago! Hmm.
Plastic, itaktak dyan, oh.
Ito!
Aray!
Pilipiti, pilipiti! Woo! Ganyan baga oh!
Ano siya yung
Pilipiti!
May ataktak pa daw, may ataktak pa.
Tataktak pa yun, oh.
Yan. Yan o, yan o.
Daming tao. Ang daming taong magulo.
Pamigay.
Apat.
Oh, taktak dyan, oh. Dito, dito, stop.
Pilipiti, Milya, pilipiti.
Pilipiti, pilipiti. Bagsak ka, Bill.
Oh, atras na, atras na, atras na kayo.
Atras, atras!
Atras na, ang dami naman dyan, hoy.
Open mo yung katabi!
Atras na kayo.
Ako ba nito? Pilipiti, pilipiti.
Ay! Hoy! Ano si Ryan? Ren! Hoy, sa ano?
Taktak yan sa pao dito. Taktak daw yan. Tangina mo kung ay gawin. Huwag mo ba ano niya guys? May area.
Atras, atras!
Tres na doon!
Atras, atras!
Kanina muna yan, Igay.
Why?
Kaya kaya ko lang kapakalbala dito.
Wala ako.
Dito sa sipaw lahat na pagpigil natin.
Wow na eh. Tap.
Oh, mamaya, teka lang ha.
Ayan, tapos na kagulo. Naglipat-lipat ang mga tao.
Yan, papunta doon sa laot.
Woo.
Taas mo yan.
Ay.
Tres na iba!
Kuya, abitawan yon. Abitawan kayo! Magkahila kami buya!
Mahirap pa kayo, kuya!
Kaya tao, aron daming titig ni Baki.
Pare, ito yung hindi na nakadadapot yan. Wala naman dito na nakadadapot. Ito na naman pigilan yung hayop pag nakadadapot yan.
Dito to'y busog.
Atras na iba yung wala ginagawa! Atras na!
Yan ating magbabalagbag. Si Kuya, Mo, uh, si Kuya no, taga Proper Tigasan.
Are, balagbag!
Ano? Ang dami na sila doon. Kay Kuya Mulong. Kay Mundo ya, kay Mundo, kay Kamundo.
Ay, Mundo!
Kay Del Mundo.
Sa atin yung mga sigaw, para ang hirap pagsigaw.
Dito, dito. Ayoko na magsingit doon eh. Ang dami nila doon. Oh. Ah! Ah! Yan, namigay po uli kami ng mga balagbag namin. Ayan, so sila parang Joshua, so na kayo kayo yung mga taga-Tigisan, no? Ah! Taga-Tigisan, shout out! Rek, P J, ito! Kay, ano, Mulong. Kay Kuya Mulong. Dahil dami bangka, ang daming bibigyan.
Dagdag kay Mulong. Oh, dagdag kay Mulong, taas eh. Ayan, so namimigay kami sa mga balagbag namin. So kahit pa paano ay nakahuli kami. At sana ay sa sunod na araw ay mas madami pa. Si John Ivan ang nag-report. John Ivan. Shoutout sa taga Sumagi. Ayan, si Kuya. So kay sa nagpapabuya sa atin, shoutout. Ayan o. Okay na.
Oh, pangulam pa rin, pangulam na.
Oh, para Joshua. Shoutout sa inyo lahat. So, laot lang tayo lagi at mag-ingat tayo palagi. Huwag natin pababayaan ang ating mga sarili. Kung halimbawa na tayo magmaghahap, maghapon sa laot, baon tayo ng pagkain. Ayan.
Pangulam yan, pangulam.
Ito kay, ano no, kay Pare Joshua itong
Pangulam yan, kasi pa yan. Pangalan may kibulong.
Hindi! Ayos lang yan! Ayos lang yan, oh.
Joshua, Joshua.
Kanino ito?
Pare Joshua.
Diyos ko yan, tao.
Wag muna, dyan muna, dyan muna yan, dyan muna.
Diyan
Shoutout sa taga Bongabong. So ayan, masipag sumama yan, nalangoy pa yan papunta dito. Para lang magkaroon ng, para kumita. Ayan, para-paraan lang, kaibigan. Katulad niya, hindi susuko sa buhay. Kailangan lumaban para sa pamilya. So, sabi nga habang buhay ay may pag-asa.
Pangulam.
Ginagis na. Oh, yung flag, ang ano, Jay, ito. Namimigay po ng bahagi ng mga bangka. So, at magbibigay din ako ng pangulam sa mga ano, sa mga motor.
Hey! Tawag ka!
Pangulam doon sa bangka. Yan. Pre. Oh, sige. Uy. Pasensya na ho, talaga pangulam lang, pero may pampakilo na rin yan. Okay, pre. Yun.
Ilan po yung pangulam?
Sampo.
Taas niyo yung, taas niyo yung bata kung ang tanong niyo kung kanya.
Pare, pangulam pa!
Pre.
Mamaya nagkamali na naman.
Oh.
Pangulam pa yan, oh!
Lagyan ng ano, ng fifteen piraso, pre. Gawa ng may pabuya ito, may pabuya. Dalawa ba? Yan, papilipit, pre.
Dalawang mong bitaw.
Hindi makarami. Hindi maka kahit ano, laging pa thirty thirty bucks, ayos na eh. Kahit madami bangka na manghihingi, walang problema. Bibigyan natin yan. Problema pag ganito ganito ang huli, eh talagang pasensya na ho kayo. Ang laki ng ang laki ho ng konsumo papunta pa lang din eh. Ang konsumo papunta dito ay apat na bomber.
Dose mil.
Dalawang libo ho mahigit. Ang konsumo. Mura ho ang isda, ah, fourteen mil, twelve mil, ang takbuhan lang. Kaya talaga isa tao pa, bahagi pa ng tao. May apamigay pa. Konsumo. Eh talaga ho, pasensya ho. Pero nagbibigay naman ho kami, hindi kami pangulong na hindi kami nagbibigay, talaga nagbibigay. Kahit paano talaga dalawang box nga ho yung nagbibigay kami.
Dalawa, dalawa, dalawang tab na yung
At nakakaya din naman sa mga manghihingi. At talagang nagpapagod din naman sila. Kaya ano din sila konsumo. Ulam lang ang hinihingi nila.
Ba't sila hindi nag-ano, no?
Kaya sige lang, bigyan natin. Dagdagi, dagdagi. Dagdagi, dagdagi yun. Kanino kayo? Kay Bilka?
Dagdag isang bertet, nagtulong ari, oh. Apo tayo buya, magbatak tayo ng buya.
Will, dagdagi. At dagdagi, gawa nung kasama pa.
Dili ka talong na, oh, tol. Dili ka na talong. Bila.
So yan.
Toyo.
Doon ka toyo.
Okay. Right, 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 pada, pada, bo.
Apat na po tayo, no, tayo, tayo.
Gaya mo, gaya mo na lima, Romel. Eh, mura ka naman. <laughs>
Ano ito?
Si Ali, anak ni Uncle Edwin. So yun, maraming maraming salamat sa iyo suporta, kaibigan.
Wala na, wala na, wala na.
So, andito na naman tayo sa episode na talagang huwag kang magsasawang uh, panoorin ang ating video kahit pabalik-balik man yan.
Tama, tayo, tayo, huwag na sila magalit yan. Mababatak tayo ng mamaya.
Pero ito talaga ang buhay namin eh. So hindi naman pabalik-balik. So puro bago yung ating video naman na ina-upload. So maraming maraming salamat sa iyo, kaibigan. Paki, paki-like and share and follow ka na rin sa ating uh, page. So sa YouTube channel, subscribe ka na rin. So maraming maraming salamat sa iyo, kaibigan. May natawa dito. Yes! <laughs> Si B J, lalao. Ay! So, so yun lang, kaibigan. Maraming salamat.